Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News RPM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the music and news authority. Mga brigada ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng Tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide sa Tanghali. At ngayon... Narito ang inyo mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Pangulong Bongbong Marcos, nanindigang bilang na ang araw na mga sangkot sa flood control anomaly at makukulong bago magpasko. ICI isusubiti sa ombudsman ang ikalimang batch na mga kasong may kinalaman sa flood control scandal. Dating DPWH Secretary Bunuan pakakasuhan sa ikatlong pagkakataon. Abang tatlong mga senador madaragdag pa sa listahan ng mga pakakasuhan. Samantala, Senador Bato de la Rosa naman, kabrigada! Tumulog na sa kanyang spiritual advisor sa gitna ng umano'y nakaambang na, na pag-aresto sa kanya sa ICC. CIDG nanindigang hindi pa pamemerso na ng pagkakasulaban kay Congressman Kiko Barzaga dahil sa September 21 protesta. Kamatala, grupo naman ng mga commuters na unawaan daw ang hirit na taas pasahin ng mga transport groups. At bagyong uwan, tuluyan ang humina at isa na lang low pressure area. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Webes, Kabrigada, November 13, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Divera. at Brigada Abner Francisco. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. At sa detalye na ating mga balita, mga kabrigada, ikanamang referral ng ICI, iso sumiti ngayong araw sa Ombudsman. Brigada Jigoko Studio, i-Brigada mo. Brigada, report. Brigada Abs and Brigada Angel. Inirekomendahan ng, Depart ng Independent Commission for Infrastructure ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highway sa Bulacan. Ayon si ICI Chair Andres Reyes Jr., kabilang sa mga pinakakasuhan sa Office of the Ombudsman ay sina Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Erickson Hernandez, Engineer Ernesto Galang, Engineer Jolomarie Tayaw, Engineer John Michael Ramos, Engineer Lemuel Efraim Roque at Mr. Darcy Kimel Respicho. Kaugnay ito sa umalih 74 million goals control project sa Bukawe, Bulacan, kung saan ang contractor ay Darcy and Anna Builders and Trading. Batay sa ulat ng Commission on Audit, walang estrukturang itinayo sa lugar kahit nabayaran na ng buo ng DPWH ang contractor. Pinaiimbestigahan din ng ICI sa Ombudsman, sina dating DPWH, Secretary Manuel Bonoan at mga dating undersecretaries Roberto Bernardo at Maria Catalina Cabral dahil sa posibleng paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards for public officials and employees. Ito na ang ikalamang interim report at rekomendasyon na isinumite ng ICI sa ombudsman. Samantala, tatlo pang senador ang nakatakdang kasuhan sa mga darating na linggo. Bukod pa yan, kay na Senators Joel Villanueva at Jingoy Estrada. In the heart of changing lives, ako, Si brigada, digostojo ng 15.1, Brigade News of Manila, the Music News Authority. Bago, bago, Brigada balita. Kabata-lah mga kabrigada sa si senador Bato Dela Rosa naman, pulisita sa kanyang spiritual adviser sa gitna ng napapabalitang arrest warrant sa kanya ng ICC. Laban sa Senado, Brigadaan Cortez i-brigada e mo. Brigada. brigada. <laughs> Report. Ibinahagi ni Sen. Ronald Bato de La Rosa sa kanyang social media post ang kanyang larawan kasama nga si Father Shano Ubod ng Compostela Parish Church. Sa naturang po sinabi ni de La Rosa na napapanahon lang daw na humingi na nga siya ng gabay mula sa kanyang spiritual advisor sa ganitong pagkakataon. Maalala umugo ang balita kamakailan na may araswaran na sa kanya ang International Criminal Court bagay na pinabulaan na naman ng ilang ahensya. Samantala pinabulaan din ang abogado niyang si Atty. Israelito Torion na nagtatago siya. Ayon kay Torion, nais lang daw nitong makakuha pa ng sapat na katotohanan bilang iba't ibang mensahe raw ang natatanggap nila mula sa administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News Manila, The Musical News of 30. Sa iba pa ang balita, mga kabrigada, pagsasakpan ang kaso laban kay Congressman Kiko Barzaga kaugnay na karasa nangyari noong September 21 rally Nothing Personal ayun niyan sa CIDG. Brigada Kath Austria ibrigadamo. E brigada mo uh -huh. Report. Nothing Personal Ito ang binigay ng Criminal Investigation and Detection Group matapos kumpirmahin na nagsampay ko ng person laban kay Congressman Kiko Barzaga kaugnay na mga karasang naganap sa roto at ng Joda sa Manila noong September 21. Ininga in sa Quezon City Prosecutor's Office ang reklamo laban sa kongresista kabilang narito ang kasong inciting sedition, Bagaman hindi binanggit ni Acting Director Major General Robert Alexander Marico II ang eksaktong partisipasyon ni Barsaga sa nangyaring karahasan. Iginit ng bahagi ng mandato ng CIDG ang pagsasampan ng kaso na may malaking epekto of great magnitude cases. Uh, ay, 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 na yung subject na yung tiyakanong ninyo sa Kongresuan Barsaga, uh, we did file, we did refer the case sa uh, Department of Justice. Let me just emphasize that uh, this is nothing personal. Uh, there was a crime committed. It is a violent one. And uh, there are uh, police officers, That were injured, there were government properties that was uh, destroyed. The city of Manila, it is being paid by the taxes of the people. So, that that is the reason na uh, uh, we filed the cases. Bilang anya si Bersa sa siyam na kataong unang kinasuhan may ng insidente at may rin iniwalay na na inihain dahil sa naging partisipasyon nito sa isang rally kontra gobyerno sa Forbes Park. Tiniyak ng opisyal na nagpapatuloy ang kanilang investigasyon sa iba sangkot na nito manggisang magbigay ng kalagdagang komento hindi sa mga detalye ng kaso. Mula rito sa Campo is the heart of changing lives. Ako, si Bigalaga, Austria, ng 1.5.1 Brigada News from Manila, from Musical News. At sorry. Is... Mga kabrigada, nagpaalala naman ang National Capital Region Police Office or NCRPO na bawal ang pagsusuot ng maskara sa mga darating na rallies sa Metro Manila. Kabilang narito, nakatagdang 3 day peace rally ng Iglesia Ni Cristo sa People Power Monument at iba pang mga lugar sa Panayab ng Brigada News FM Manila kay spokesperson PNP Major JO Major Hazel Azilo na piniliwanag nito na bahagi mga kabrigada na mga kondisyon sa permit na binigay ng local government units upang maiwasan ang gaguluhan at masiguro ang seguridad ng lahat ng dadalo. Kasama rin sa mga pinatutupad ng patakaran ang pagbabawal ng pagdadala ng malalaking bag at pagsunod sa tinakdang oras ng pagtitipon. Samantala, handa na rin ang mga kapulisan sa pamamagitan ng pagdeploy ng 16,433 personnel kabilang ang NCRPO Augmentation Forces mula sa National Headquarters, Special Action Force at iba pang rehiyon pati na rin, ang pagtatayo ng mga checkpoint sa border control points upang masiguro ang maayos at payapang pagdaraos ng rally. Kasama po sa mga ibibigay na kondisyon ng ating mga local government unit dun sa mga permits na makukuha nila is meron po sila mga do's and don'ts at kasama na po dyan. Di naman po yung pagsusot ng maskara kundi yung pagdadala po ng malalaking bag. So naka-indicate po dyan dun sa mga permits na ibibigay sa kanila yung mga bawal na gawin nila, bawal na suotin, bawal na dalhin si Pangulong Marcos naman mga kabigkada inilalatag ang development sa ibig ng flood control corruption mga saloot na nahaharap sa kaso walang merry christmas ayon sa pangulo mula sa malakanyang Brigada Markar Sargan e Brigadabo Brigada inilatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang timeline ng mga kaganapan kaugnay ng investigasyon ng pamahalaan sa malawakang korupsyon sa mga flood control project tatlong buwan matapos na itong banggitin sa kanyang sona noong Hulyo. Sa press conference sa Malacanang ngayong umaga, iprinisenta ng Pangulo ang mga naging hakbang ng pamahalaan, kabilang ang isinagawang field inspection sa mga flood control projects, pagpapalit ng liderato ng DPWH, pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure, at pagsasampa ng mga kaso laban sa mga sangkot sa flood control corruption. Kabilang din sa mga inilatag ni Pangulong Marcos ang pag-blacklist sa mga kontraktor at pag-freeze sa mga ari-arian ng mga pinaniniwala ang sangkot sa anomalya. Ayon sa Pangulo, ilan sa mga nasambahan ng kaso sa ombudsman ay mga opisyal ng First District Engineering Office ng Bulacan, kabilang sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza at mga kontraktor na sina Maria Roma Angelin Rimando ng St. Timothy Construction, Mag-asawang Diskaya, Wawaw Builders, Sims Construction Trading at IM Constructions Corporation. Inilatag din ng Pangulo ang mga reformang ipatutupad upang tuluyang mapuksa ang katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno, kabilang ang paggamit ng smart technology Technology at AI Systems para mabantayan ang proseso ng kontrata, pati ang kalidad at pamantayan ng mga itatayong infrastruktura. At ito, ang mga, yung aking mga nabanggit ngayon, ay yan, ay uh, ang magiging resulta dito sa ating pag pag-focus, uh, pag, focus, uh, pag uh, pagbigay ng pansin data sa tatlo. Unang-una, mapapanagot ang mga uh, kasama rito, kasabwat dito sa korupsyon. Pangalawa, maibabawi, maibabawi ng gobyerno ang pera, ng pera na ninakaw nila. Pangatlo, na tayo ng reforma para lahat na itong klaseng korupsyon na ganyan ay hindi na mauulit. Kaya yung mga taong yan na kasabwat dyan, eto, mga walang hiyang ito sa na ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw hahabulin na namin kayo okay that's it Nasa 37 individual naman, kabilang sina Senator Joel Villanueva, Senator Jingoy Estrada, dating Congressman Zaldico, at dating Kaloohan 2nd District Representative Mitch Yahon Uy, ang inirekomendang sampahan ng kasong kriminal at administratibo gaya ng graft, corruption, malversation, falsification at plunder. Kasama rin sa listahan ng mga dating opisyal ng DPWH, tulad din na dating Secretary Manny Bonoan, dating Undersecretary Roberto Bernardo, Maria Catalina Cabral, at iba pang personnel ng kagawaran. Positibo naman ang pangulo na may makukulong na sa mga nasampahan ng kaso bago sumapit ang Pasko. Palagay ko bago mag eh di, hindi palagay ko, alam ko bago mag Pasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa nasa ano na ma, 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 matatapos na yung kaso nila buo na yung kaso. Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Dada Before... Angel, tinitiyak naman ni Pangulong Marcos na matibay ang ebidensya ng pamahalaan para masigurong hindi makalulusot ang mga na sasangkot. Live mula dito sa malakanyang in the heart of changing lives, ako si Brigada Marika Arsargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Ang grupong pisto naman mga kabrigada, naniniwalang bukas si LTF RV Chair Mendoza sa mga panawagan ng transport sector. Brigada Katrina Honson, i-brigada mo. Brigada, Brigada. <laughs> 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 Report. Positibo ang pananaw ng mga leader ng transport sector sa bagong chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Atty. Vigor D. Mendoza II. Ito ay dahil nakikita nilang mas bukas at handang makinig ito sa mga naing na -in at operator. Kung maalala ay nagkaroon ng sabay ang public hearing ng LTFRB sa iba't ibang riyon kung saan tinalakay ang mga panawagan para sa dagdag pasahe at fuel subsidy kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Piston National President Modi Floranda naniniwala silang mas bukas si Mendoza sa mga panawagan ng transport sector dahil iba umano ang kanya estilo at paraan ng pakikitungo kumpara sa mga naunang chairman ng ahensya. Ang natin ay uh, bukas naman ano ba yung chairman ng LT Parbi kasi ang karakan siya ni Atty. Bigor Mendoza bago siya naging kongresman ng One Utak, ay naging bahagi siya ng transport. kaya ako yung usapin ang problema sa Karsada alam niya yun ano, ito yung pagkakaiba ng mga ibang naging chairman ng LT Dahil dito maling iginit ang mga transport group na kung agad na ipamamahagi ang fuel subsidy ay hindi na kailangang magpatupad ng taas pasahe samantala Sinabi naman ni Chairman Mendoza na iko -co consolidate ng LTFRB ang lahat ng resulta ng hearing mula sa Metro Manila at mga riyon. Ilalabas nilang opisyal na resolusyon sa loob ng isang linggo upang pagdesisyonan kung aprobado ang dagdag pasahe o kung fuel subsidy muna ang ipatutupad. In the art of changing lives, ako si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News. Authority. Ang grupo naman ng mga commuters, mga kabrigada, nanindigang nauunawaan nila ang hirit ng mga choper na taas pasahe. Brigada Yanali Balakyot, i-brigada mo! Brigada! Report! Naninindigan ang para commuters network na nauunawaan nila ang panawagan ng mga tsuper at operator para sa dagdag pasahe. Ito ay kasabay ng kanilang panawagan sa gobyerno na agarang tugunan ng ugat ng problema ang walang tigil na pagtaas ng presyo ng langis sa panayam ng Brigada News FM Manila kay para commuters network convenor Nanoy Rafael iginiit nitong malinaw na magkaugnay ang kapakanan ng mga driver at commuter kaya't imbes na magturuan ay nananawagan sila ng pagkakaisa upang makamit ang makatarungang solusyon sabi naman natin no ay uh, magkadugtong yung sikura ng mga supero at ng mga commuter no mm. kaya naiintindihan talaga namin itong uh, panawagan nila para sa dagdag pasahi mm. so kasi nalalalo no, uh, na na nang na, inabot ng ating uh, pagtaas ng presyo ng uh, produktong petrolyo. Giit ni Rafael, hindi sapat ang simpleng pag-aproba ng dagdag pasahe Pilang tugon sa lumalalang krisis. Dapat umanoan niya na kumilos ang pamahalaan upang mapagaan ang pasanin ng mga tsuper at mananakay, kabilang na ang pagbabalik ng fuel subsidy pagrepaso o pagbabasura ng Oil Deregulation Law at pagtanggal ng mga buwis sa produktong petrolyo tulad ng train law na nagpapataas sa presyo ng langis at pasahe. Dagdag pa ni Rafael, patuloy na lumalala ang kalagayan ng transport sector dahil sa mga patakaran ng gobyerno tulad ng Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program na nagdudulot umano ng dagdag gastos sa mga operator at nagtutulak din ng taas pasahe. Sa kabila ng lahat, Nilinaw ni Rafael na hindi mga driver ang kalaban ng mga commuter, kundi ang kakulangan ng konkretong aksyon mula sa pamahalaan. Hindi namin, hindi kami papayag na pagsabunin kami ng mga tsuper. Mm. No? Hindi, hindi, na, hindi sila ang kaaway namin. Eh. Mm. Hindi sila yung may dahilan kung bakit namin yung papasanin. Mm. No? Tama yung sinabi mo, either kami papasanin yung mga tsuper Pero yung papasan. Mm. Wala, dapat pumasan sa aming dalawa. Yeah. Mm. Ang dapat nangyari, pasanin ng gobyerno mm. yung, yung gawin ng gobyerno yung kanilang responsibilidad. Samantala, bukas November 14, nakatakdang magprotesta ang grupo sa Malacanang, katuwang ang ilang transport at youth groups upang ipanawagan ng agarang aksyon ng gobyerno laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis at pasahe. In the heart of changing lives, ako, Si Brigada ni Balakyot ng 105.1 Brigada News FM, Manala. sa Music and News Authority. Oh, Brigada Balita Nationwide. Ito na bang Minority Lawmaker mga kabrigada. Nangangambang maabuso ang idineklarang State of National Calamity. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo. Brigada. Brigada. <laughs> Report. Nanawagan si Akbayan Partylist Representative Shell Diokno sa publiko na maging mapagmatiyag sa harap ng idineklarang State of National Calamity matapos na tumama ang dalawang magkasunod na bagyo. Ayon kay Diokno, maaring maabuso ang kapangyarihan sa ilalim ng State of National Calamity na kahalintulad ng kontrobersya sa Farmady. Bagamat nakikiisa sa mamamayan sa gitna ng krisis, ipinunto na kongresista na kailangan tiyakin ng gobyerno ang full transparency sa lahat ng transaksyon upang magarantiya na bawat piso ay magagamit sa tama, epektibo at para sa kapakinabangan ng mga naapektuhan ng kalamidad. Ang ikinababahala niya ay ang probisyon na nagpapahintulot sa emergency negotiated procurement sa loob ng isang taon na maaari umanong magbukas ng oportunidad sa korupsyon kung hindi magiging ang transparency at accountability safeguards. Pinalilinaw din ni Diokno ang sakop ng mga lugar at kondisyon sa pagpapanatili o pagbawi sa state of emergency. Dapat anya magkaroon ng regular public reporting at independent audits sa kung paano ginastos ang emergency funds at isama sa pagpapasya at monitoring ang mga apektadong lokal na pamahalaan. Inirekomenda naman nito na lahat ng negotiated contracts ay dapat na ilathala online upang mabusisi ng mamamayan at hindi dapat igawad sa undercapitalized companies para maiwasan ang pag-abuso sa emergency procurement rules. Dagdag pa ng minority lawmaker, kailangan magtakda ang gobyerno ng sunset clauses o automatic reviews upang mapigilan ng indefinite extension. Mapanatili ang procurement standards sa kasagsaga ng emergencies ng may karagdagang safeguards laban sa korupsyon at magtatag ng malinaw na channels para sa taong bayan upang iulat ang maling paggastos ng pondo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Si Vice President Sara Duterte naman mga kabrigada, tiniyak nito ang pagkamit sa mga akbang ng tanggapan kasabay ho ng 90th anniversary nito. Brigada Sila Matibag, ibrigada mo! Brigada. Brigada. Ipinagdiriwang ngayon ng Office of the Vice President ang ikasyam na pung taon nito sa pagserbisyo sa mga Pilipino. Sa kanyang video message, sinabi ni Vice President Sara Duterte na pinatunayan ng bawat Vice Presidente na nakakamit ang kapangyarihan sa pamagitan ng serbisyo publiko. Bawat pangalawang pangulo niya ay naglayag sa kanika nilang natatanging panahon at hamon mula sa pagbangon pagkatapos ng digmaan hanggang sa mga krisis at revolusyon at bawat isa sa pamagitan ng personal na dedikasyon ay pinalawak ang kakayahan ng tanggapan. Bilang pagpupugay umano sa kanilang kontribusyon, inanyayahan ni VP Sara ang lahat na bisitahin ang mga pop-up exhibits sa mga pangunahing lungsod sa buong bansa upang saksihan ang mga kwento, dokumento at artifacts. Nagpapakita umano ang mga ito ng hindi matatawarang kontribusyon ng mga dating pangalawang pangulo. Samantala, binanggit din ni Duterte ang tatlong critical goals nang tanggapan ang OVP Museum, Permanenteng OVP Office at ang OVP Charter. Ang mga inisyatibong umano ito ay commitment para sa demokratikong institution building. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music News. Authority. At ang brigada inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Mga balita natin sa inyo ng Maxan Capsule at Moms Love ES1 Capsule. In the heart of changing lives, kami pong inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Drug Max Dietary Supplement Capsule Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika sa at balita. balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.